Dig it. Wanna dig it.
Tapos na.
Na-brown out.
Gusto mo matulog sa akin? Ha? Ah, dali dito. Tulog ka na sa akin. Ay, di. Joke lang. Ah, dito.
Hello. Okay, may karugtong pa dan kuno, kaya lang naputol. <laughs> Okay, so matamang salamat sa aton mga dancers, sa aton mga Ilupudan.
Ito, okay lang.
Okay, so
ito ang hindi ko patulugin mamayang gabi. Ito mamaya ang hindi ko patulugin mamayang gabi. Ito hindi ko patulugin mamayang gabi. Ay, patulugin ko pala. I'm sorry.